Sa mga nakakilala, kaibigan at kamag-anakan po ni Nanay Rosita Mira Ybanez, base po dun sa kanyang mga ID, meron po siyang address sa Abuyog Leyte, meron din po sa Camiling Tarlac. Magtulungan po tayo. Tulungan po natin si Nanay, sana na makauwi na po. Nang sa ganun po maagapan po natin ang kanyang kalagayan ngayon na mukhang mainiindang karamdaman si Nanay. PM niyo po ako, magtulungan po tayo makauwi na si Nanay. Please PM po ako, mga kahapi.
Wa, wa na.
Wag yun siya, kuwan?
Wa, wa. Teka kay gisuko mo.
Palit sa ko ballpen. Ilista na ko tong pangalan sa apo nimo ba? Para kontakin natin sa Facebook ha. Para makita nato.
Nila gadot.
Manawagan na lang ta para kung sakali puntahan ka na lang dito. Sunduin ka na lang dito, no?
Sana og may kwarta ko, kay pobre man pud ako.
Oo, para maka
Karpintero ra gud na iyang bana mo kay nang dili siya ko mo ampun ako kay baka di makakaon ko Nya mga anak niya kay lima ka buok.
Oo. Oo.
Daghan. Nya pila ra gyud trabaho sa iyang bana, karpintero lang.
Oo.
Kay gamay ra gyud sweldo, alam mo naman karpintero, gamay ra sweldo. Di man karpintero nga kanang kuan lang, may magpagawa, may balay pagawa mo lang. Di gyud nga ingon nga permanente na nagtrabaho sa kuan. Kaluluoy gud pud ang akong apo kaya nga pud na maano ra pud ako nga di pa siya mo ampon sa ako kay mahiya gud tingali kay kanang bataa simula kagamay na ulila
Di cutex cutex mo lagi ka.
Ay, matagal na yan.
<laughs> O sa pangalan mo sakto na, yung Rosita.
Alam mo, Rosita Ibanez.
Rosita Ybanez. Taga Abuyog, Leyte, mo probinsya, no?
Hindi ako taga Abuyog, taga Ormoc gid ako.
Ah, Ormoc jud ka.
Pure nga Ormocano.
Ah,
Dito nangamatay akong inahan, akong amahan. Dito pud mi dako, dito ko nag-asawa.
Oo. Patay na po di mong asawa.
Wala.
Tapos tulo ilang ilan yung anak mo?
Buhay ako asawa, pero hiwalay kami, may ibang asawa.
Ah, may ng ibang bahay.
Oo.
Na, nabuang na.
Oo na nga.
<laughs> Imong anak, na na may anak, tulo ka buok.
Ako,
Pila?
Anak na ako, isa na lang. Sa lagi lang. Kaalis lang lagi ako.
Ah, abroad, abroad na.
Oo, kaalis lang.
Oh, sige, 74 years old ka, senior citizen, no? Nabi mga ID nimo diha, no? Rosita Ybanez.
Kaya,
Sige. Katong apo, gusto nimo maadtog Laguna, dito sa apo na lang nimo, no?
oh,
Doon sa apo mo na lang. Kayo panawagan na lang tayo sa Facebook, sa YouTube, para sunduin ka na lang dito, no? Okay ra nimo?
Mananawag ka. Daghan nakakahiya.
Eh, ba't mahiya ka? Importante makauwi ka at saka safety ka. Ligtas ka doon kasi di ka pwedeng dito magtagal sa ano kasi papalisin ka ng MMDA dito sa footbridge. Bawal kasi dito ang pagtambay dito.
Oh, oh.
Pakalat-kalat. Para ligtas ka pag nakauwi ka na. Ha? Oh, di ba? Picture-picture kami ni nanay.
Ano lang?
Oh, gwapa man lagi ka, nay.
Gwapa lagi. <laughs> Gwapa punalan.
<laughs> Gwapo bunalan. Ah, sige na. Ah, uwi na ako ha. O sige, mag-ingat ka dito. Kukontakin natin to si Leonila Gadon para masundo ka na dito. Ha, Nay ha?
Oo.
Okay.
Lola talaga, badlungon.
Ah, okay ra. Ganun talaga pag tumatanda na. Sabihin mo na lang, tatanda ka rin. Di ba? <laughs> O sige na ha, doon ako, Nay.
Sige, salamat.
Okay po.
Sige, picture, picture ka diya.